Siya pala ang artistang may magandang bahay na sa edad na twenty-two years old. Belinda Angelito Mariano o mas kilala sa pangalang Belle Mariano, si Belle ay isang actress, singer at model ay nagsimula sa showbiz sa edad na nine years old sa comedy show noon na Goin' Bulilit. Ipinanganak siya noong June ten, two thousand two sa Pasig, Metro Manila, at isa sa pinakasikat na artista ngayon, dahil sa kagandahan at kabutihan ng loob nito ay marami sa kanya ang humahanga. Kasabay ng kanyang kasikatan ang love team niya na si Donny Pangilinan, marami na din siyang natanggap na mga awards, kabilang na dito ang Seoul International Awards, at sa sobrang kasikatan niya ngayon ay marami ang kumukuha sa kanya na mga endorser at mga commercial. Ayon pa sa aming source, ang estimated net worth ni Belle Mariano ay umaabot lang naman ng one hundred seventy-five million per year. Sa ngayon, sa edad na twenty-two years old, si Belle ay nagpatayo na ng bahay para sa kanyang pamilya at malapit na itong matapos. Ayon pa sa kanyang post sa Instagram, sabi niya, "Almost there," at ipinasilip niya ang kung gaano kaganda at kalaki ang kanyang dream house.